Hi, ako nga pala si Kuya Jess at ito ang aking kwento. Tara, samahan niyo ako. At habang naglalakad nga ako, at yan, tinawag nga ako ni nanay. At kaya niliko na nga natin itong ating kariton at para nga tumawid. Nakatawid na ako at yan, tinabi na nga natin itong ating kariton dito nga sa gilid. Naitabi ko na at yan, kumuha na nga tayo ng cup at para nga lagyan. Nakuha na ako at yan, sinimulan na nga natin at para nga lagyan. Tapos ko na nga lagyan at yan, kumuha na nga tayo ng kutsara. At nakakuha na ako at yan, inabot ko na kay nanay at pagkatapos ko nga iabot at yan, lumakad na nga tayo ulit. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo sa ating nga paglalakad. At habang naglalakad nga ako at yan, tinawag nga ako ni kuya. Pabili nga daw siya at kaya tinabi na nga natin itong ating nga kariton dito nga sa gilid. Naitabi ko na at yan, kumuha na nga tayo ng apat para nga lagyan. At kaya sinimulan ko na nga para nga lagyan.
Lagyan mo sa mga. Ano, sige, sige. Ano kay Mang yan? Wow, magic. Parang laki ng baso mo, ah. Laki ng cup mo, ah. Ano mo sa'yo?
Nalagyan ko na nga at yan, tapos ko na nga lagyan at yan, inabot ko na nga kay kuya. Naiabot ko na at yan, niliko na nga natin itong ating nga kariton at para nga lumakad at para nga magtinda nga ulit. At ayun nga, sobrang ganda nga ng panahon nga natin ngayon, saktong-sakto sa ating nga tinda nga na ice cream. At lalo na mainit na nga yung ating nga panahon at sana nga ngayong araw makarami nga tayo. At pagkatapos nga at yan, nagpatuloy na nga tayo sa ating nga paglalakad. At yun nga, habang naglalakad nga ako, nakasalubong ko nga itong nga suki ko nga na nagtitinda nga ng turon. At ayun nga, tinawag nga niya ako kung bibili nga daw ako. Sabi ko nga oo, kaya tinabi na nga natin ito ating nga kariton dito nga sa gilid. Naitabi ko na, kaya kumuha na ako ng pambayad at para nga pumunta nga sa kanya. At ayun nga, inabot na nga niya ito ang turon nga na binili ko nga sa kanya at yun, nagbayad na nga ako. Naiabot ko na at yun, nauna na nga siya sa akin kasi nga marami pa nga daw siyang paninda. After nga natin kumain at yan, lumakad na nga tayo. At kaya sinimulan na nga natin ang ating nga paglalakad at para nga magtinda. Kaya nga, nagpatuloy nga lang tayo sa ating nga paglalakad at habang naglalakad nga ako dyan, tinawag nga tayo ni kuya. At kaya tinabi na nga natin ito ating nga kariton dito nga sa gilid. Naitabi ko na at yan, kumuha na nga tayo ng apat para nga lagyan. Nalagyan ko na at yan, inabot ko na nga kay kuya. Naiabot ko na at yan, lumakad na nga tayo at yan, nagpatuloy nga lang tayo sa ating nga paglalakad. Mag-alas 4 na, nandito na ako sa San Jose. At habang nandito nga ako sa San Jose at yan, napansin ko nga na wala na nga akong cup. At kaya tumawid nga tayo at para nga bumili nga dito nga kay ate. Nakatawid na ako at yan, tinabi na nga natin itong ating nga kariton at para nga bumili nga ng cup. Naitabi ko na at yan, kumuha na nga tayo ng pambayad at para nga bumili nga ng cup nga kay ate. Nakakuha na ako at yan, inabot ko na nga ito ang bayad ko nga kay ate. Naiabot ko na after nga niya at yan, bumili nga sa atin nga si ate. Kaya kumuha na ako ng apat para nga lagyan. Nakakuha na ako at yan, sinimulan na nga natin at para nga lagyan. Lagyan at yan, inabot ko na kay ate at pagkatapos nga abot at yan, lumakad na nga tayo. Hapon na nga at yan, magagabi na nga at madilim na. At kaya sinimulan na natin ang ating paglalakad at para nga umuwi. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo sa ating nga paglalakad at para nga umuwi. At ayun nga, hanggang dito na lang. Paalam. Thank you for watching.